Anong ganap sa mundo ng showbiz? Trending ang nanalong twenty twenty-one Binibining Pilipinas Universe na si Beatrice Luigi Gomez ng Cebu City. Dahil sa pagiging open niya sa kanyang kasarian bilang miyembro ng L G B T Q I A plus. Kasalukuyang nasa pitong taon na ang relasyon niya kay Kate Jagdon, kilalang D J at entrepreneur sa Cebu. Hindi si Beatrice ang unang umaming lesbian siya na sumali sa isang beauty contest. Pero dahil siya ang nanalong Binibining Pilipinas Universe na magre-represent sa gaganaping Miss Universe twenty twenty-one sa Israel kaya siya trending. Multi-talented si Beatrice, dahil bukod sa pagiging model, community development worker at atleta ay isa rin siyang Marine Reservist ng Naval Reserve Center sa Eastern Visayas. May mga nagkukumpara naman ng mga netizen kay Gerald Anderson na di man lang daw nag-training at nakasali agad sa Coast Guard. At kamakailan lang din ay napabilang na ang girlfriend ni Gerald na si Julia Barretto sa hanay ng P C G A K nine Squadron na may ranggong Auxiliary Ensign samantalang ang aktor ay may ranggong Lieutenant Commander. Ayon sa mga netizen ay hindi man lang daw dumaan sa training si Julia at nakasama kaagad sa Coast Guard. Dahil wala namang nabalitaan ng publiko na nag-training nga siya. Going back to Beatrice ay sobrang proud ang mga kasamahan niya sa Marines bilang Binibining Pilipinas Universe twenty twenty-one. Anong masasabi mo sa balitang ito?